Gaulan ra ba giguyod. Nya! Kanagil. <laughs> Ayla! Ayla bay! Matil, dali ah! Lambod! Doy. Uy, diara. Good morning mga kasprakoy. Hi, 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 hi. Oh, grabe mga drums diri oh, mga floater mga kasprakoy. Ah. Unsa man na? Buang oh. Haplo man na. <laughs> Haplo. Mamukaw. Mga buang abnormal gini mga bataan ni. Lo. <laughs> Madakpan jud mo diri ha. <coughs> Di ba mga kaspraki, bawal ng mga inana pabuto. Bawal eh. Padakop ni kaning tawana mga kasprakoy oh kani. Kaya gapabuto kani si Imoy. Gapabuto. Bawal na animal. Kay mga bakaw.
Ay, otra, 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 otra.
Ha?
Otra, otra. Ano?
Kasi kay mo na.
Tambok. Ikaw bintot.
Iksong bintot jud. Pariyag naong. Inana ra na sayo na paggamon no mga kaspakatak.
Ayang naman nong.
Hala, huy, busog kayo.
Nong. Lata la.
Lata ra?
Oh, lata.
Di sa pagkuan, kabalo kami mo.
Ta.
Ha?
Dok, lata.
Dok-dok dayon.
La na.
Oh, si magagawin na nimo palo. <laughs> Ano na pagkurugi sabi? Dali ba? Nya! Nya! Kanagil. <laughs> Di ko ang palo ni buwangaw. Wala mo kay brief, hoy.
Panty mo na, Noy.
Pante. <laughs>
Awas na, Noy.
Pante wala noy. Pangan nonoy noon. Yo mga kaspraki, good morning day. May buntag sa tanan diha. Buntag pa gyud ron. Sa sitwasyon sa atong kasubaan mga kasprakoy, medyo sulog-sulog gamay. Siguro dili na siya ingon agis baha. Agi lang ni sa hunason kay gahunas man karon mga kaspraki.
Pero ulan-ulan man pod, basin baha dagoy ni. Lubog-lubog man pod ang tubig oh. Murag nakutaw pod ang mga kalapukan ani. So, yun mga kaspraki, update sitwasyon diri sa ato ang kasubaan. Ayan. Nadunggo na si Salong Uno at saka si Noybe. Ayan, dumaong na sila mga kaspraki. Sabi mga alas 9 daw, alas 9, alas 11, alas 12 daw sila dumaong. Maaga, napaaga silang napadaong mga kaspraki. Iwan ko lang kung bakit. Siguro may na ano sa kanilang bangka. May aberya siguro. No, check pa yan mamaya kung anong aberya, bakit sila nakauwi ng maaga. Ayun, ito yung lansa, ito yung mother boat. Nakauwi ng maaga mga kaspraki. Pero si Uno ay nanatili sa laot. Ngayon nga hindi pa nakadaong. Nagdali nagko ano. Ayan, makita ko na dito mga kaspraki si Uno. Padaong na, papasok na yan dito. Tinawagan na ako mga kaspraki, tinawagan ako kung ano yung sitwasyon ngayon dito sa pantalan. No, tinawagan ako ng boss Jojo kung makapasok pa ba sila sa ganitong ano, sa kaning kahunasana. Medyo paingon na yun hunas kay mga pambot ng lutaw na. Nang lutaw kita na ang kuan ba, mga lumot nila. No, ni atras ang tubig. Pag muubos ang tubig mga kasprakatak, maglisod na sila sulod ana sa agianan diya sa Bucana. Sa Bucana. So, no, si Boss Jojo, si Uno, sila Utol, sila yung partner doon sa laot mga kaspraki, yung isang carrier dito, si Dom si Utso at saka si Dom si Uno, sila yung magpartner sa laot. At yun, nanatili sila sa laot mga kasprakatak hanggang umaga, no, bandang alas 5 or alas 4 siguro sila nag-arya. Yun nga, may huli konti. So, ayun, marami na namang matutuwa ngayon mga kasprakatak kay nanapod sila ikuha. Mga bakaw ano yun, tingnan nyo mga kaspraki. Gamay pa ni kayo karon, pipila pa lang ni sila kabuok. Nya, nakita na nila ang bangka sa laod ha. Di man ni mga kasprakatak oh. Bilangin nyo kung iilan pa yung nandito. Yan. Pero taw-taw dani pag dunggo, mudaghan na ni kalit. Nagkaganag kalit ng mga tao. Ayan, nagabot-abot ng uban. Mo ni mga kaspraki, mga kuan ba, nagpaabot lang sila og grasya. Mura pug ako ba, gapaabot ra <laughs> grasya. Pero sa tinuod lang mga kaspraki, muuban jud ko og lawod, no. Naaman akong assignment dire oh.
Dito kasi yung assignment ko sa pamilya namin. Nandito man yung assignment ko, tapos pwede raman po ko makauban kung gustuhon yun ako. Kaso ang iniisip ko mga kaspraki, pag maglaot ang dalawang lansa, ayun, iniisip ko, baka masiro niya ko ang naiuna mo dunggo niya dagag kuha niya, matiming nga dito ko nakasakay sa pikas niya, may ulahi mo dunggo na matablang ako ang kuan, ang ako ang pangita pamugas. Okay, siyempre isa sa kanila, umaasa din ako sa kanila mga kaspraki, bawat sa kanila sigurado naman ang ako adaan makatagbo mata, makapangayo ta ginagmay. Siyempre may pamilya tayong tinataguyod, may pamilya tayong kailangang suportahan mga kaspraki, no. Mana siya, manang di ko muuban og laod kung ang duha managat. Pero og usara mga kasprakatak, usaray mo laod nila, maskin asa nila, pwede tayong sumama, pwede tayong sumakay doon, pwede tayong sasampa doon. Kay isa raman og naisda, usaray makakuha. Ayun. So ito yung lansa mga kaspraki, tulog pa. Manang pa-vlog-vlog na lang ta dire ginagmay, kumbaga ano lang to, update, no. Pasensya na kung ganahan mo malantaw, padayon lang. Pero og di mo ganahan malantaw, sa okay ra sa kuha, walay problema, no. At least naraman po tayo mga solid. Kumikita pa rin naman kahit papano itong channel natin, kumikita pa rin naman, no. Kahit konti lang, malipay ra pud ko. Marang mag sideline sideline na pud ko vlog vlog diri mga kasprakatak. Pero marami pa namang mga pagkakataon mga kasprakatak, may mga time na nindot ra pud lang atong vlog, mga adventure. Ayaw ko lang kasing iwanan tong pinaka unang trabaho ko kasi mahal na mahal ko talaga itong trabaho ko mga kasprakatak, kaya hindi ko pwedeng iwanan. At syempre, you know, ito yung pangunahing hanap buhay ko talaga ng aming pamilya. Kaya nananatili talaga ako dito mga kasprakatak. Okay. So ayan na si Dumsi Uno, papasok na yan dito. Ulan-ulan pa jud na pod. Ayan, pasikat na yung araw. Oh. Sikat na yung araw. At si Amo nandito na, ambot na banay kuha. Ag tulo ka lansa dito, ag duha, RFM Rosario nandun na din. Victor 5 size nandito na rin. Bunso nana po diha. Yung isa ka pangisda namin mga kasprakatak, gamay. Nadautan ra pa po ng service ana na po di ay. Paayo na po ng alternator ana. Then ito si Dos. So si Uno lang talaga yung wala pa dito mga kaspraki. Ayan.
Amot nabay kuha ni silang mga kuha na panagatan na gabi, wala ta kahiring kay naramantas balay. Tulog-tulog raman ta no. Ayahay kay ang trabaho gyud. Para sa amo ang kuan dire sa amoa. Ayahay kay ko kay igor ko magpaabot dire sa daplin. Paabot ra ko sa ilang kuha. Pero assignment man ako na, wala ko'y mahimo, no? Mao po na ako ang kuan. Mamaya akong assignment dire sa amo ang pamilya. Okay. So yun mga kaspakatak, kailangan magpakatotoo tayo talaga dito. <laughs> Magpakatotoo, no? Yun ang totoo mga kaspraki sa ano natin, daily ano natin, daily life, daily routine. Ayun. Pagkahapon, bili na naman tayo ng ice, paangay. Ayun ang trabaho natin mga kaspraki. Kita mo yung mutagbo sa lang isda, inigdunggo, ihatod na to sa fishport. Then baligya didto. Yana, inanaram ang routine na to. Okay, so antayin natin mga kaspraki, update ko kayo later. Ayan na sila mga kaspraki, oh, gagukod. Wa pa man sila. Ayan na sila mga kaspraki. Mag-ama. Asa na mo pla? Oh. Sige, sige. Wala pa mo. Naana, gaulan ra ba giguyod. Ayla! Ayla! Ayla, bay! Mutir! Dali ah! Lambod!
Tuyok!
<laughs> Tuyok! Tuyok! <laughs> Kalitag buhi! <laughs> Wala atras! Mitir! Halag lansa.
Oh, tara! Kita gamay, Jet! Tara gamay, Loy! Lupos sila ko, lupos.
Ama to si Kuan Buyang.
Kape mo? Kape mo?
Si Buyang Bells ba?
Bisa na niyo.
Oy, gwapo sa isda.
Ra, yaw nagbuna. Hoy, sakto ra, wari.
Oy, bungol. <laughs>
Ay, damot.
Ora na lo.
Palit na kag ice nel.
Dili. Unya lang hapon kay.
Ge. Yan pa, yan pa.
Ay bani anara banyera diri. Banyera noy.
Wow, may pirit di ay.
Mahaw.
Kay makuha na noy.
Ay, mahaw.
Ay, kandoy.
Lokos, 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 iusar lokos ni. Ano mo kamo? Dami mo kamoy. Ano mo kamo diyo?
Ginaayuhan lang ko yung lagi.
Uno mo.
Ipasa.
Uy, win, win. Nero. Nero. G. G.
Na, natawa mga kaspakatak no, ni daghan no. Ni daghan sila.
Hey, kani permi kasi iwan ay dito ato Chen.
Ora ni.
Chen, kay pag-uli ninyo dili ra ba kay maputi.
Hands, hands. Agoy. Nando ko pinas.
Way mudlong.
Uy, diara.
Likod, Cheng, ayaw ko asa.
Magpakas ta.
Kay butangan pa na tubig. Ayaw ko hikot kay butangan pa na kuan kay. Eh mo kuan ka ting.
Op, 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 op. Op, op, op. <clears throat> Gwapa sa isda oy.
Sa break.
Gwapaha sa isda oy.
Ay ara dali ra mga sa tubaw dili kay marinulto.
Oh.
Yun eh, patay tani.
Oh, ara napili ka wala?
Diyan na na inaw kang ako ah.
Gi pili ah.
Uy, ilay na kay Inday Lourdes, uy. Kanang gitabunan ni tabon na kwarta sa ko.
Kana ilaara inaog dito oh.
Atani na dungo. Kana atani na.
Hoy, ilaara ilahos dito, ilaha lima.
Inaunang sila, uy.
Ah, unom.
Kaon dyan ang kana. Basi.
Lima ram kuno ilaha. Asa man imong gipili ya? Oh, kana.
Ari na, uy. Ang ato sudan kil, ali na kil.
Gilaos.
Lima, lima.
Lima ra.
Unya ra kapag Unin.
Ako ani ambit.
Kaextra katak ni.
Gigawasan ako adan.
Oy, dara ka, Inday Lourdes sa tulong.
Lima ra inyo kaya lima.
Kani ka unol man ni. Oy, libon!
Lima ra lagi inyo, lima. Ito na dito. Kalima na ni. <clears throat>
Sa lamisa.
Ada ni ray mo? Oh. Oh na dagang nangambit, nangangangkon. Pila may palit mo? 110 ah 20? Oh. Asa mo to siya saning? Asa kaya saning gani dari? Dala dai diri. Dili ilaha na. For the boys.
Binta na namin yung mga nabakaw namin mga kaspraki. Ayan. Tingnan natin kung magkano yung kita namin ngayon. Kuhay, 1/4. Yung 1/4 try. Ito nung 1/4. Isulod naman lang sila rin. Ah, dua ra. Pito ako ah. <clears throat> Oy, daghan tag mga isda dire sa merkado. Dunay barungoy.
Kuan lang. Akala ko isa kada ko day.
Dunay barungoy og uban pa. Dunay malangsi, tabilos, anduhaw. Anduhaw, naiikyang malitubong. Guwapa kayo. 400 ang kilo oh. 400, ikyang 300. <laughs> Mintad. Alo, gupo si Yugo. Pila kilo?
300.
300?